Hindi ka pa rin ba na-follow ng sinusuportaan mong content creator? Guys, katulad niyan, tingnan niyo po yan sa likod ko. Ayan. Kapag hindi ka po napansin sa comment section, i-share nyo po ang post ng content creator na sinusuportaan nyo kasi mas madali po niyang makikita yan. Katulad sa akin guys, yung mga nag-share guys, na-open ko na yan guys ha, napuntahan ko na yan at ang ginawa ng iba guys, shinare nila tapos nag-comment sila sa baba ng share nila at tinag nila ako guys. Kaya napapunta ako at nag-comment din ako dun guys sa shinare niya. So ganun po, isa pong technique para po ma-follow kayo ng inyong mga sinusuportaan at paboritong content creator. So i-share nyo lang po guys yung mga post nila. Pero take note guys, yung mga sinishare nyo, tingnan nyo po muna na wala po siyang violation ha, hindi po siya against sa community ni Meta para wala pong problema. Kung sa tingin nyo yung video yon ay nakakatulong sa inyo guys, i-follow nyo po siya guys kasi alam ko sa susunod, mas marami pa pong videong makikita nyo at ipopost niya na mas makakatulong pa sa inyo at makakatulong din sa iba. So as suporta na lang po sa ating kapwa creator, i-share po natin yung mga content nila, okay? Maraming salamat. Sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips. Mwah!